Dako nga buho nakit-an sa duta sa Barangay Hibawan, Santa Barbara, Iloilo matapos maglaslas ang Bagyo Tino. Si John Sala nakatutok.
Wala na nagasulod sa kwarto sang ila balay ang pamilya ni Roseline halin kahapon. Kagabi naman halos wala ini natulugan sa kakulba. Bangod sa gwa sang ila balay sa diin malapit ang ila kwarto, nagtuhaw ang isa ka dako nga buho.
Nakulbaan man kami, sir, eh, kay diri kami gaturog. Pay subong di sa sala na kami subong gaturog. Kay nadlok na basi magdalom mga magdalom ang buho.
Dugang sini sa nagligad nga tuig pa kuno sang nagsugod nga may nagakabatian sila nga kasubo nga may nagalagbong sa dalom sang duta. Posible kuno nga amo sadto na ang pagsugod sang pag-ab-ab sang duta. Namtang ang buho sa likod mismo sang flood control structure nga gitukod sang 2018. Mga kapuso, pasado alas 5 kahapon sang kaagahon, nakita na kuno sang mga residente nga gamay pa lang ang buho diri nga bahin sang barangay, apang samtang nagadugay nga nagadugay, nagadako nga nagadako ang buho, kag ini na sa karon ang sitwasyon.
Tong taga-uran bala dumi nagabatyagan kami magturog, dumi nagalagabong sa sulod. Ti way man naman expect kung ano ra bala nga dumi nagahulog.
Nagalaba sa ginabanta 14 metros. Nagalapad naman sang 2 tubtob 3 ka metros kag may kadalumon nga masobra 20 metros ang nasambit nga buho. Suno sa barangay officials, na-report na nila ini sa LGU.
Gina-report naman namon ni sa may banwa, tapos ang concern lang namon di sa may kuan na tani, aksyonan nila tani bala dayon.
Sa inisyal nga investigasyon sang MDRRMO Santa Barbara, nagagwa nga soil erosion ang posible gintunaan sang buho. Isa sa mga ginalantaw nga solusyon sang banwa among pag-evacuate anay sa mga residente.
Base may nag-cause nga nag-leak ang lupa sa likod kang slope protection. So ang leak nga to, kung may buho to ya sa dalom, amo to nag-cause nga nagsige-sige nga nag-erode ang lupa sa likod ka slope protection. We already instructed them to move to a safer place sa house nanda.
Ginpahamtangan na sa mga baral ang buho agud malikawan nga mahulog diri ang mga residente. Natala na naman nga magsapol ang LGU kag DPWH Iloilo 4th District Engineering Office angot sa temporaryo nga solusyon sa buho. Nagpaiway naman ang taga DPWH 4th DEO nga magpa-interview sa news team. Apang kun ang mga residente ang pamangkuton, hindi na kuno makahulat pa sa meeting sang duha ang ila problema kag nagakinahanglan sang madasig nga solusyon.
Delikado gid eh. So tani masolusyonan bala sang banwa or sang ano eh, para nga ano ni makayad para nga di man kita kulbaan.
Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.